Magandang araw mga kapatid, ako po si Jay para sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay hango sa ikalawang kabanata ng Marcos, talata labing walo hanggang dalawamput dalawa. Sa ebanghelyo na to, kinikwestiyon ng mga Pariseo si Jesus sapagkat habang nag-aayuno ang mga alagad ni Juan Bautista at ang mga Pariseo, ang mga alagad ni Jesus ay hindi. Ngayon, sa ikalawang uh, talata dito sa Ebanghelyo ay sinabi din na walang sinuman ang nagtatagpi ng bagong kayo sa lumang kasuotan. Dahil pag urong ng bagong kayo, mababatak ang luma at lalong lalaki ang punit. Wala rin naman nagsisilid ng bagong alak sa lumang sisidlang balat, sapagkat papuputukin ng alak ang balat. Kapwa masasayang ang alak at ang sisidlan. Bagong alak, bagong sisidlang balat. Sa ikalawang talata, sinasabi rito na kung aayusin mo ang isang bagay, hindi maaari ang band-aid solution. Hindi pwedeng kapiraso lamang ang iyong papalitan. Kailangan gawin mo ito ng tama. Gumamit ng luma kung ang, kung ang aayusin ay luma, gumamit ng bago kung aayusin ay bago. Bumalik tayo sa unang talata. Sa unang talata, mukhang ang pagkukwestiyon ng mga Pariseo sa hindi pag-aayuno ng mga alagad ni Jesus ay hindi totoong pagbabago. Mukhang ito ay nanggagaling lamang sa kanilang personal na galit kay Jesus. Hindi ba't sinabi nga na kailangan mahalin natin ang Diyos at ang ating kapwa? Kung hindi diyan nag-uugat ang mga bagay na ginagawa mo, hindi ito totoong pagsunod sa Panginoon. Maaaring kaya lang, kaya lang nila kinu-question si Jesus dahil gusto nilang mapahamak ito sa mga namumuno ng mga panahon na yon. Ikaw kapatid, isipin natin lahat ang ating mga ginagawa sa ngayon. Ginagawa ba natin ito dahil mahal natin ang Diyos at mahal natin ang ating kapwa? O ginagawa lang natin ito para sa ating sariling kapakinabangan?
Isipin natin mabuti dahil kung ito ay ginagawa lang natin para sa ating sarili, kailangan nating itigil ito at eksaminin ang ating mga kalooban at konsensya at magumpisang gawin ang mga bagay dahil mahal natin ang Diyos at ang ating kapwa. Kung sa palagay mo ay makakatulong ang video na ito sa iyo at sa mga kaibigan mo, huwag mag-atubiling i-like at i-share sa lahat ng inyong social media platforms at sabay-sabay tayong maging boses ng pag-asa. Muli, ako po si Jay. Hanggang sa muli.